Naku. Naku, nandito na. Maniningil ng utang to. Patay. Patay. Nakita niya ako. Maniningil ng utang to. Patay.
Ano, plano mo bang magbayad ng utang? Mukhang aalis ka na naman ah.
Eh, hindi. Kasi babayaran sana kita kanina.
Pagala-gala ka na lang. Ano, wala kang balak magbayad ng utang? Magbayad ka naman, may mga gastusin din ako.
Eh, kasi kaya hindi ako nagbabayad.
Ano pa naman?
Ano,
Magbayad ka.
kasi gustong-gusto ko yung nagagalit ka kasi,
Eh talaga nagagalit ako.
oh, yan nga. Pagka nagagalit ka kasi, yan, yan, yan. Gusto ko yan yung,
Eh paano ako magagalit eh? Wala akong pera. Hindi ka, hindi ka pa nagbabayad.
ang pogi mo kasi pag nagagalit ka, kaya hindi ako nagbabayad pa. Gusto ko kasi yung nakikita, yan, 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 yung ganyan.
Ha?
Kaya hindi ako nagbabayad. Ayan, ang pogi-pogi mo pagka nagagalit ka, pagka hindi ka nagbabayad. Ay, pag di ako nagbabayad.
Hindi, kasi pwede naman ako kausap.
Hmm. Ayan, oh, pogi mo, oh. Kaya nga hindi pa ako nagbabayad ng utang.
Ano, ah, ah, hiram ka pa ba? Hiram ka pa?
Oh, kung pwede sana.
Eh, susunod ka na magbayad.
Ay, tita mo, ang pogi mo pagka nag, ah, ano, ah, nagpapautang ka, oh.
Huwag ka na magbayad. Libre na. Utang ka pa, oh.
Ah, libre na yung utang ka? Ay, ang pogi mo, oh.
Libre na.
Ay,
Oh.
ang pogi mo talaga.
Oh. Switch meron pa mo, baka nainitan ka na.
Oh, sobrang pogi mo.
Huwag ka na magbayad, ha?
Sige na, alis ka na. Pogi talaga, oh. Pogi, oh. Uto-uto.